Sikat na Korean fried chicken restaurant nasa Pilipinas na. Hello mga ka-Eats, kami ang EATSplorations. Samahan nyo kaming kumain at gumala. Noong weekend, nagpunta kami sa Solaire Resort sa Parañaque para mag-eat staycation at para sa kanilang BBQ festival. Pero bago yon, nag-lunch muna kami sa Kanbu. Ito ang fried chicken restaurant na galing ng Korea at sikat na sikat daw to. Open 11 a.m. to 1 a.m., may menu by the door. Maganda yung interior, medyo may pagka-diner vibes. Tapos meron silang bar area kasi nga naman nagsiserve sila ng chicken and beer. Tapos yung table setting, medyo ang social ng dating. May mga promo silang ganyan, may service water, may lalagyan ng buto ng chicken, at meron silang condiments, so parang appetizers na rin. Habang iniintay yung mga order, una namin in-order itong shoestring fries na 258 pesos, meron siyang ketchup at parang honey mustard na dip. Medyo manamis-namis pero matapang pa rin yung mustard flavor, kaya namin nagustuhan. Yung fries itself parang walang salt, pero grabe, perfectly fried. Talagang crispy crispy siya mga ka-eats. Bagay na bagay dun sa mustard sauce na sobrang sarap. Actually, kahit si Bini nagustuhan ito pero walang tatalo sa ketchup nila. Tteokbokki naman mga ka-eats, 488 kapag walang mozzarella. Pero pag may mozzarella, plus 148. Kailangan niyo yung mozzarella mga ka-eats kasi sobrang anghang niya kung walang mozzarella. Mayroong medyo manamis-namis yung kanyang mozzarella cheese at nagdadagdag ng another layer of flavor or balance dahil ang sarap nito kapag kinain nyo in one bite. Ang maganda dito, parang ilang klaseng tteokbokki or rice cakes yung kasama dito, tas may fish cake din. Ang laki na rin yung serving for 488 pesos mga ka-eats. Sinuggest sa amin nung server ay yung curry chicken tenders na meron two sizes, 588 at 1088. Half order lang yung in-order namin. Crispy chicken tenders nga siya, tapos may coconut crisps din at panalo yung coconut yogurt na manamis-namis. So maglalaban yung anghang at tamis in every bite. Juicy rin naman yung chicken tenders at ang ganda ng pagkakaluto. Isa sa mga paborito daw dito ay itong fried chicken na classic. 888 lang yan pero parang ang daming piraso ng chicken. Ang problema lang pala dito, medyo may konting anghang siya kaya hindi masyadong nagustuhan ng kids. Pero for adults, parang perfect na perfect yung anghang na yon dahil parang kikilitiin lang kayo tapos sobrang lutong, sobrang juicy ng chicken, talagang perfectly cooked at meron siyang salt on the side at meron ding parang sweet chili on the side na mas mapapasarap ng inyong experience. Siyempre, ilagay natin yung buto dito sa bone dispenser nila. At yon mga ka-eats, maraming salamat po sa panonood ng aming Kanbu Experience. Ito yung inabot ng aming bill. 2773.32, medyo may kamahalan pero may paganyan pa sila at masarap naman. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!